Sa tuluyang pagkamit sa kapayapaan ng lalawigan ng Basilan, patuloy din ang kampanya ng pamahalaan para maiwaksi na ang mga ugat at kasangkapan sa kriminalidad. Bukod sa pagiging aktibo ng militar at lokal na pamahalaan sa pagresolba sa rido na malimit na nauuwi sa madugong girian, isinusulong din sa probinsya ang pagsawata sa loose firearms o mga hindi lisensyadong armas.
Actually, may programa dyan ang national government at nag-implement dyan yung OPAPRU, and we will just support the security. With regard to the issue sa mga private armed groups, we are also supporting the effort of the Philippine National Police.
Pag-amin ni Governor Jim Hataman, naging talamak ang paggamit ng baril sa probinsya na tila ba naging simbolo pa ng kapangyarihan.
Dati may sanlaan ng baril dito. Dati there was a time na talagang halos naging symbol ng kayamanan ng baril, naging symbol ng security. Nag-dominate talaga ang power ng baril dito sa Basilan. Eh. Nagagamit sa eleksyon, nagagamit sa away, nagagamit sa kidnapping, nagagamit sa pang-hostage. Kumbaga siya yung nag-dominate sa before.
Ang baril ang pangunahing kinasangkapan sa pananakot at pagsasagawa ng krimen sa lalawigan. Isang malaking pasakit na pilit na iniibsan ng pamahalaan. Sa hangaring tuluyang mamayani ang kapayapaan, naging bahagi ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro ang Normalization Track, kung saan pinagdedekomisyon ng armas ang libo-libong combatants ng Moro Islamic Liberation Front o MILF.
Ngayon, we are still focusing on the firearms owned by the organization. The accounted number is more than 70,000 firearms. We divided it into four because there will be four batches of decommissioning.
Noong nakaraang taon nang nakompleto na ang ikatlong phase ng decommissioning process na nilahukan ng 1,301 MILF combatants, nasa 14,000 pa ang inaasang magdedekomisyon din sa susunod na 2 taon. Bahagi pa rin ng normalization, inilunsad ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU at ng Government of the Philippines Joint Normalization Committee ang Small and Light Weapons o SALW Management Program, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at mga opisyal sa Bangsamoro Region.
The beauty of this program, pwede nilang isurrender yung firearms. Pwede nilang i-register and we will help them to be responsible owners ng guns. And kung hindi nila yun gagawin sa two options na yun, The law enforcers, the security sector will be forced na talagang kunin sa kanila yon.
Yung small and light weapon management program namin, ito yung strategy na isa eh. Hindi lang pagpapasoli kung paano mo i-manage yung mobility, paano mo i-manage na hindi na ito magamit sa kalokohan, paano mo magamit na to the advantage of yung community and yung sa government.
Ito po yung strategy po natin na gagawin ngayon na we should concentrate our effort to the combatants, their families, and the communities, and it should be a combination of the BARMM and the LGU that will lead that transformation. And the national government agencies will support this transformation program.
Para sa national government, malaki ang papel ng LGU sa pagpigil sa pagkalat at paggamit sa maling paraan ng loose firearms. Sa tulong ni Governor Hataman, noong April 2021 nang unang inimplementa sa Basilan ang SALW Management. Sa bisa naman ng isang Memorandum of Understanding, agad na nakiisa ang mga chief executive ng dalawang syudad at 11 bayan ng probinsya.
Since it's launching, more than 400 na rin yung nasurrender na loose firearms. More than 4,000 na yung nag-register. Kasi yung mga local government officials natin, yung mga local chief executives, sila mismo yung nag-advocate nito. Yung military, yung police, other partners, iisa yung direction. So I think it's a revolution para talagang ma-address yung loose firearms.
Nakita ko yung kung ano yung narrative at umabot kami sa ganito, yung positive impact at paano siya, kumbaga yung quality impact niya sa tao. Tingin ko kailangan i-level up. With that, tingin ko walang question ng integrity, ng intention ko na gusto talaga maayos ang Basilan.
Upang pagtibayin ang nasimula ng SALW program noong October 2023, nang ilunsad ng United Nations Development Program o UNDP ang Assistance for Security, Peace, Integration and Recovery for Advancing Human Security in BARMM o ASPIRE program sa Basilan. Pinunduhan ng Government of Japan sa halagang 579 million Japanese yen. Layunin ng Aspire na mahikayat ang registration at stenciling ng privately owned loose firearms sa mga natukoy na lugar sa lalawigan.
Aside from yung pag-surrender immediate na binibigay namin ng livelihood dito sa Aspire at saka yung SALW program, yung mas effective yung management na huwag magamit. Yung ginagawa namin ngayon ng mga military, finishing touch. Kasi yung tool na ginamit, paano nag-create ng stability sa Basilan in all aspect, political, economic, and cultural.
is yung baril eh. So ito yung hinahanapan namin ng paraan ngayon na paano siya na mapalayo, paano, kumbaga, in the future, mawala talaga yung baril dito sa Basilan.
Dahil sa dalawang programang ito, lalo pang dumami ang nagsisi-surrender o kaya namay nagpaparehistro ng armas. Noong nakaraang buwan lang, nang isuko ng ilang barangay councils ng Isabela City ang nasa 20 high-powered firearms sa 101st Infantry Brigade at ng Provincial Government of Basilan. Noon lamang ding January 26 nang lumagda ang probinsya at OPAPRU sa isang kasunduan kung saan pangungunahan ng Basilan ang Localizing Normalization Implementation o LNI program na bahagi ng peace process sa Bangsamoro Region.
Gusto ko darating ang panahon kahit paano mamanahin ng mga next generation. Hindi na baril yung magdidictate sa kung ano man yung kasi there was a time talagang grabe na dominate ng tigas, na dominate ng away, na dominate ng baril yung situation dito. Huwag sana mag-recur, huwag babalik.
Patuloy ang pag-abot sa kapayapaan ng Basilan at maging na mga karatig nitong probinsya. Oktubre nung nakaraang taon nang inactivate ang Joint Task Force Orion, isang mas malaking puwersa na layong streamline ang military operations sa lalawigan ng Basilan at Sulu. Pinamumunuan ni Major General Ignatius Patrimonio, nakasalalay na sa JTF Orion ang mahahalagang desisyon sa pagtugon sa banta sa seguridad sa dalawang probinsya. Noong nakaraang buwan, isang batalyon ang dinagdag sa puwersa sa Basilan sa ilalim ng 101st Brigade. Para sa panig ng militar, mahalagang mapanatili ang nasimulang mga hakbang at lalo pang pag-ibayuhin sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa lokal na gobyerno. Setyembre ng nakaraang taon nang unang ideklara bilang Abu Sayyaf Free ang probinsya ng Sulu. Gaya ng Basilan, sa isla ng Sulu, matagal na namalagi at naghasik ng karahasan ang bandidong grupo. Ngunit dahil sa walang humpay na military operations na nag-neutralize sa mga lider at miyembro ng ASG at dahil sa mga inisyatibo ng pamahalaan, naputol ang impluwensya ng ASG sa komunidad.
Isa sa mga program na naging game changer yung sinasabi nating Balik Barangay. Returning the communities back to their places. Ang pinaka-concept namin sa Balik Barangay is to give a normal life, normalization. So yun yung pinaka-ano natin, the short ano natin is that we were able to successfully neutralize the group of the Abu Sayyaf, Radulan Sahiron, and then the group of Sabadyaan. But at the same time, we were able to bring back the communities back to their barangay at sa mga sityo natin. We now have 10 barangays na naibalik natin sa kadalawang sityo. A total of 6,100 families. No?
Nasa 900 Abu Sayyaf fighters na rin ang sumuko sa Sulu at nakikinabang sa mga benepisyong ipinagkaloob ng gobyerno. Mula sa isang lugar na pinamumugaran ng karahasan, masasabing nakamtan na ng Sulu ang kapayapaan. Malaya nang nakakalabas ang mga sibilyan. Nabawasan na ang pangamba ukol sa presensya ng mga terorista.
This is a success story yung nangyari sa Sulu. This is a success story of the Armed Forces of the Philippines. This is a success story of the Philippine government, finishing the terrorism issue here in Sulu, bringing progress.
Hindi malabong sa lalong madaling panahon, gaya ng Sulu ay maideklara na ring Abu Sayyaf free ang probinsya ng Basilan. At kung magtutuloy-tuloy ang mga programang pumipigil sa mga kasangkapan ng karahasan, maituturing ang Basilan bilang isa sa pinakamapayapang lugar sa bansa.
Pag matapos lang itong problema namin sa baril, malaking bagay na ito. Masama bang mangarap na ang next generation hindi na sana sa baril mamatay. Yung utak nila nagagamit na nila proactively.
Sa oras na makamtan ang pangarap na katiwasayan, naniniwala ang pamahalaan na kasunod nito ang kaunlaran na lilikha sa bagong oportunidad sa taumbayan. At sa gitna ng mga biyayang ito, hiling nila'y manaig pa rin ang pagkakaunawaan at gamitin ang nakaraan bilang paalala sa mga hindi na dapat maulit pa sa hinaharap.
Tingin ko nasa right track. At saka qualitatively, nakita ko naman sa buhay ng taga-Basilan, medyo umangat ng konti. Sufficiently, tinulungan kami ng Diyos kung paano umabot sa ganito yung Basilan. Anything na sincere na gusto mo, particularly sa lugar mo, walang dahilan na hindi ka niya tulungan.
Contributory to yung mga sacrifices ng mga sundalo natin before. Nafe-feel na natin ngayon. Ito yung mga sacrifices nila. Itong mga natatamasa nating relative peace is dahil sa kanila. Even yung mga civilian natin, even yung mga rebelde, no, nagsakripisyo din. No? Magiging part yan ng success story ng Basilan.
Sa islang ito ng Basilan, umusbong ang isang klase ng terorismo. Ngunit sa isla ding ito, uusbong ang yugto ng pagbabago na pamamarisan ng iba pang pamayanan. Dahil sa Basilan, posibleng makamtan ang kapayapaan ng may pagrespeto at pagkilala sa bawat haligi ng lipunan.
Magandang Gabi, Pilipinas!